Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po mga kabeshi, kami ngayon ay pauwi ng probinsya. Kanina lamang ay nag-ayos yung daddy ng gamit. At ngayon po ay paalis na kami. At bago kami umuwi, daddy, ako'y dadaan ng Palawan Express. So yan mga kabeshi, kami po ay paalis na. Nakapag-pray na din po.
Let's go, Mami.
Thank you, Lord. At chat na lang agad ang Tito Becca. Asa na daw tayo?
Andres, buckle up.
Buckle up na tayo. Bale si Mama po at si Bobby ay naglalablaban muna at mamimiss ang isa't isa. Dahil si Mama ay hindi namin kasama. Siya ay pauwi ng Baguio ngayong Wednesday after lunch at kasama niya si Monay at si Jorel. Oh, buckle up na, boys. So ngayon po mga kabeshi, kami ay dadaan muna ng Palawan Express bago umuwi dahil nagpadala po si Ate Pinky.
Wow.
Yes, meron siya mga bilin sa kanyang padala. Ayan dito daddy sa Palawan. Sana ay bukas na.
Ano ba ngayon?
Sunday.
Oh no.
Andito na po kami sa Palawan at ako na lang bababa. No, dito lang. So ayan mga kabeshi. Yes, nanay. Okay, timplahan ko ng dede si Andres. So ayan mga kabeshi, nakuha na po natin ito pong padala ni Ate Pinky. Bale, ito po ay 2K para kay Adjaw, para dun sa kanyang anak, si Gio at si Dustin. 2K para kay Malia, yung anak po ni Ermalyn. At nag-birthday, nag-first birthday. Happy birthday, Malia. Tapos ay doon po sa anak naman ni Tilat at Isil ay 2K din. Yun ay pabinyag po ni Ate Pinky. Salamat po Ate Pinky sa pagtitiwala po sa akin na maibigay po sa kanila. At ito ay ibibigay ko pagkadating natin doon. At 2K din para kay Andres.
Wow! Salamat po.
Say thank you po, Lola Ate.
Say thank you po, Ate Pinky.
<laughs> 2K para kay Bobby.
Wow, Bobby, thank you po.
2K para kay... Oh, wag mong pakita. Yes, 2K para kay Bobby. Thank you po. At 1K para kay Mama Sonia.
Wow.
Thank you.
Say thank you po.
Oh, Bobby, baka mapunit.
<laughs> At bali si Mama ay pabagyo. Ay may pabaon kami ni Daddy.
Ito pong 1K ay pabaon from Daddy at galing sa akin, Mama.
Thank you.
Ingat ka. Yan po ay bibili ni Mama daw ng pasalubong para sa kanyang apo. Buko pie at saka daw, ano nga yun, beef. Kahit beef.
Mga beef, mga pang ulam-ulam nila doon.
Oo. Mga pang-ulam-ulam. Oo. Ingat ka po doon, Mama. Salamat po muli, Ate Pinky. God bless po.
God bless po. God bless you more and more.
Yes. So yun po mga kabeshi, bale kaya po uuwi rin si Mama Sonia sa Baguio ay dahil mag-aasikaso po siya ng kanyang senior card ID. At para makatipid din sa pamasahe, siya po ay makikisabay po doon sa aming kamag-anak.
Saktong may pauwi doon.
Saktong may pauwi po doon. At pabalik daw ay siya ay makikisabay na laang din.
Gawa na nga ang mamay, di ba nag 60 years old na.
Oo.
Ay sayang din yung lagi siyang kinsenas nabili ng
Kinsenas katapusan ay nabili ng gamot ay
oo, ng maintenance. Ay sayang din yung 20%.
Tama nga. 20% din ngayon. At actually, meron, pero pwede niya rin yung magamit sa Oo.
Kahit saan. Sa pamasahe, halimbawa sasakay ng bus, pauwi.
Oo. Basta may card ka at saka yung booklet yata.
Oo, gamit na gamit.
Hindi ko alam, Mama, kung kailangan pa ng booklet pero i-double check mo na din po. Gawa ng kapag gamot ay may booklet. Kapag
Mercury naman yata ang nagbibigay pagka yung booklet.
hindi, ano, sa munisipyo din iyon.
Ah, sa munisipyo din ba yun?
Opo.
Itanong na lang doon sa ano.
Pakitanong na lang, Mama. I-double check mo na lang po lahat. Para
Kakain sa labas.
pwede nating gamitin yung iyong discount card, Mama.
Naghahanap din, oo. Halimbawa dito sa ano, SNR, kahit sa restaurant.
Opo. Opo.
Yun ay ano ng gobyerno.
Pero ang alam ko may booklet nga yun, Daddy. Di ba yung grocery? So double check na lang ni Mama.
Hindi, may booklet talaga.
So ayan mga kabeshi, bali idadrop na lang po namin si Mama dito po sa Mercury. So ayan mga kabeshi, nagpapaalamanan pa si Bobby at si Nanay. At Mama, o karagdagan sa iyong allowance. At si Mama po ay para kumain na dito sa Jollibee at siya daw ay bibili pa ng gamot.
Ah, ito.
Yan, may susi naman ikaw nadala. Ingat po, Nanay. God bless po.
Bye-bye. Bye-bye, Bobby.
Thank you so much po, Lola Ate. God bless you po more and more.
Thank you po. God bless po. Ingat po kayo lagi.
Enjoy ka din sa Baguio, Mama. At enjoy mo ang iyong mga apo. Excited si Mama siya makakabili ng pasalubong daw. <laughs> At ayan mga kabeshi, kami po muna ay magda-drive-thru ni Daddy dito po sa Jollibee. At si Bobby ay <laughs> hindi sanay nang hindi kumakain ng kanin nito <laughs> tuwing umaga. Papakainin ko muna, Daddy.
Ayan po mga kabeshi, order na si Daddy. Ang order po namin ay 2-piece chicken na isang rice para kay Bobby at kay Ai. Kay Daddy naman ay C1.
Oh, dalawa. Hindi, isang two-piece lang.
Sa akin ay breakfast set.
Na parehong leg. Kahit
Naka-order na po si Daddy mga kabeshi. Oh, tayo magkumain muna at nagkakagulo itong dalawa <laughs> natin.
5 to 10 minutes man. Yeah, magpa-park ako dito.
Sige.
Diba?
Ito na yung order natin mga kabeshi. Oh, kompleto na daw, Dad. Sige. Na makakain na itong dalawa. Hindi na mapakali si Bobby. Lalo na si Bobby. Pag-pray ko na, Dad. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, maraming salamat po sa aming breakfast ngayon. Dalangin namin na pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. Oh God, in Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Okay, eat na muna, boy. This is mine.
Parang may gravy na namang natapon.
Oh, no.
Hindi nakasara. Next time may i-remind mo sila.
Oh. Oh, no. No?
Oo. Teka, kuha lang ako ng wet wipes. Natapon na ano dito.
Magkakalat yan.
Oo, wait lang. Ah, Bobby, dito muna, dito.
Ito po yung sa akin, burger stick.
Ito sa akin, breakfast.
<laughs> Nagkayat na. Mami, paano din niya?
Oo. Mag-remind tayo next time.
Oo.
Grabe. Lagi tayong nagkakaganito.
No? Eh, naibibigay nila ng hindi nakalock.
Nakasarado yung mga sauce.
Okay, this one yung sa dalawa.
Ah, yeah.
Yung dalawa po ay 2-piece.
2 piece. Yay!
Isang order na 2-piece. Shared lang sila sa rice.
Yes. Wow! Daddy, big chicken.
<laughs>
Oh, lagay ko dito. Pakainin ko na si Bobby. Nag-pray na po. Oh, don't put your pa. Pa is dirty.
Ayan, kain po tayo.
Kain tayo mga kabeshi.
Naipag-pray na ni Mami Janet.
Yes. Hindi na makaantay ito si Bobby, oh. Kayat-kayat dito, Dad.
Yep, oh no. Andito yung coffee mo.
Ah, sige. Mamaya na ako. Papakainin ko muna itong dalawa.
Ah, mauna na akong kumain kami.
Ah.
All boys.
Yung all boys muna.
<laughs> Si Mami ang laging late.
<laughs> Sabi ni Bobby.
Inip na inip.
<laughs> Ah, ito na, ito na. Ito na, ito na po. Nainip na po. Iyan. Wala siyang ano eh.
Ay, si Andres nakain na?
Naka-tray. May tray siya doon.
Meron siya nga pala, may lagayan siya.
Kaya lang mainit pa, pinapalamig ko.
Still hot, Andres, ha? Wala din yung leg part na favorite na. Yun ang favorite part ng ano eh, ng bata.
Ah.
Masarap talaga yung leg part para sa kanila.
Oo.
Juicy, no?
Juicy, hindi dry. Ito yung medyo dry part.
Oh, medyo dry.
Okay,
Nung matikman ni Bobby yung ano, Chicken, gustong gusto niya.
chicken.
Dati po inakain siya ng tinapay.
Oo.
Tapos ay sinubuan ni Mami ng chicken. Aba, tinapay yung tinapay.
Tinapay yung tinapay at puro chicken.
Puro chicken na yung hinihingi. <laughs> Ganun na. <laughs> Unti-unti lang, Mami.
Si Bobby malaki, Daddy.
Yes.
Kanina may bago siyang ano, hi!
Oo, marunong na siya mag-hi.
Hi! Say hi!
Pagpasok ko ng kwarto, ay nakaupo na siya. Di ba nag-toilet ako?
Hi!
Mga tulog pa kayo, nangaghiga pa kayo.
Hi! Hi!
Pero siya nakaupo na. Pagpasok ko ng kwarto, sabi niya, nakatingin sa akin, hi!
Hi!
<laughs> Cute naman ni Bobby.
Cute, cute.
Hi!
Hi!
Yan, na ganun siya. Nakaway pa.
Hi!
Hi! <laughs> Hi!
Tuwa si Andres.
Meron siyang big chicken.
Big chicken.
Oh.
Kaya na niyang kainin yun ay.
<laughs>
Kahit di ko himayan. Hindi makalimutan ni Andres, Daddy, mango. So kapag ano yung manungkit tayo ng mango kung saan meron doon sa inyo.
Kahit bili tayo dun, mga per kilo.
Hindi makalimutan nila.
Dapat pala yung nakasungkit ako kanina kahit isa lang o dalawa, no? Nagkakain ngayon.
Hindi marunong, hindi makalimutan.
Yan, kakain na rin ako, Mami.
Kain po tayo. Ayun mga kabeshi, ako rin po ay kumakain na. Sa akin ay breakfast set. Steak saka itlog. Si Bobby sinusubo-subuan ko ng <laughs> breakfast set.
<laughs>
<laughs> Saka nitong egg. Favorite ni Bobby itong egg.
Si Andres, Mami.
Ay, si Andres Daddy, ang galing ng kumain. I'm so proud.
Bakit?
Maubos niya yung chicken, yung malaking buo.
Oo.
Konti na lang, oh.
Oh, good job.
Magaling si Andres ng kakain.
Careful, ha? Careful sa buto.
Wow! Big mouth! <laughs>
Don't eat the buto, my boy.
Si Bobby po talaga ay pag-breakfast ay kanin.
Abo, mami. Mami, naabot.
<laughs>
Naabot pa ang pagkain ng kuy.
Nakakatuwa pong pakainin si Bobby.
Abo.
<laughs>
Ang lakas naman eh itong sigaw.
Nag-aabang ng subo yan.
Ah. That's why. Oh, mami, oh, tingnan mo. Aakyat na.
<laughs>
Nanghihingi pala ng subo.
Ayan, natapos na po kaming kumain mga kabeshi. Go, go, go na ulit. Kami po ay nakalampas na ng Calamba at pa Los Baños na ito. O, Los Baños na ito na. Los Baños na.
Ikulit.
Dito na kami sa Calauan, Laguna. Maigi po dito at hindi maulan.
Wow! Daddy, ang tagal natin hindi nakauwi. May bagong arko ang pila. Pila po mga kabeshi, oh. Ayan mga kabeshi, at kami po ay nandito na sa So ayan mga kabeshi, kami po muna ni Daddy ay tumibili ng avocado.
Potato, Papi?
Yeah. Okay, wait for Mom. Wow, may durian. Magkano po dito ah?
100 po ang kilo.
Sa avocado po.
Dito, 60. Doon, 70, 80, tsaka 40 po yung dulo-dulo. 70, ganun tayo? 70.
Dito po ay 80.
Apo.
Ito nga lang, isang kilo.
Ay, naku talaga.
Sa kilo daw, paglagay mo na.
Ay.
Yan po, 70.
70, 60 po na.
Yan po, mga hinog na maganda po ang klase yan.
Eto po na.
Apo. Makakapal din ang laman.
Kuha muna ako ng hindi inog. Magkano po kaya yan?
100 po ang kilo. 106 po.
Sige po. Ayan at nakabili na ako ng avocado. Ito po lahat ay 106 pesos. Daddy, ako ito tuwan-tuwa.
Bakit?
100. Ito pati mahaba na gusto mo.
Abo. Iya.
Sabi yung magagandang klase na makakapalambalat. Si ate nga nagsabi sa akin. Oo, ako yung bago tayo
Buti tayo tumigil.
bili ulit bago tayo umano, ha?
Pagbaba naman.
Mahal talaga sa atin, no?
100 yan.
So si T-Rex mga kabeshi ay amin pong kasama. <laughs> Bagong favorite ni Andres.
We're going. Sabi niya.
Kukumpletuhin natin ito. Ako'y nangako. Bibili ng Triceratops, Spinosaurus.
<laughs> Alam lahat niya yun.
Wow! <laughs> Yup! <laughs> Ako na yung nag-aaral na rin ng tungkol sa ano. Tinanong nga niya ako ng parts ng body ng T-Rex, Daddy.
Oo.
Abay, akin pang sinearch. Sabi ko, ano pang part?
Tapos ay sabi niya ay wrong.
<laughs> Wrong, mommy. <laughs> Ah, so funny.
Sabi niya kanina nung nabili ka ng avocado. Sabi niya, "Daddy, T-Rex also go to Ate Mahal home?" <laughs> Yeah.
<laughs> T-Rex is going to Ate Mahal.
Oo. <laughs> Wala sagot.
<laughs> Si Bobby na po. Andito at kami naglalablaban ni Andres.
Mommy.
Nakababa na po kami ng bundok. Ganda ng dagat, dali. Dito ay hindi umuulan, thank you Lord.
Pero parang uulan ah.
Ay, ulan ba? Para lang, pero hindi pa naulan. Sa atin ay maulang maulan kanina pa lang umaga.
Ay ano, dadaan ba muna ng ano?
Oo.
Ng Petron.
Oo, at akin tatanggalan ng <laughs>
Nagpasabog. <laughs> Bago diretso sa piyestahan.
bago kami pumunta kina Dongre ay kina Seth ay dito muna kami magto-toilet. At maganda ang toilet dito. Malinis.
Ano may si Bobby ang may iiha pagbaba.
<laughs> Yan na mga kabeshi, at kami po ay malapit na at bigla na lang umulan. Naghahanap si Daddy ng banderitas. Ay nakita ko yun lang ang barangay hall ang mayroon.
<laughs>
<laughs> Ayan po mga kabeshi, kami po ay nandito na kina Seth.
<laughs>
Salamat Seth sa iyong patanghalian sa amin. At napakasasarap po lahat ng pagkain.
Busog na busog kami.
Andito kami actually sa kanilang dirty kitchen. Ito ang view. Pakaganda. At <laughs> si Bobby
Si Bobby nakikipagkwentuhan.
nakikipagkwentuhan at sumasagot.
Sumasagot siya eh.
<laughs> Sabi niya.
Bobby, yan oh. Mami oh.
Si Bobby po ay pinapakain ko din.
Wow.
<laughs> Yummy!
Sarap. Yee. <laughs> At tingnan mo siya, oh, nganganga pa uli.
Mahilig yan sa may sabaw.
Sisi na.
<laughs> Nakanganga pa ulit.
<laughs> Nganganga uli.
Di pa tapos. Ay, Bobby, oh.
More, ma'am.
Talalay, where's Andres? Andres, eat mo na. Palaro si Talalay eh. Halika na dito.
Na-distract lang siya. <laughs>
Natin.
Ngayon, malapit na mag-birthday, first birthday.
<laughs>
Kukuha kaya ng host si Mami? Mahal na ngayon ang host.
Ay, kaya nga sinusuyo ka, ay, hani ate, kaya nga sinusuyo ka ni Bobby ay.
Mahal ng TF? Oo. Kaya nga pangiti-ngiti sa'yo nila.
Naglalambing si Bobby.
<laughs> Naglalambing.
Wala nang libre ngayon, Bobby.
Baka naman, hani Bobby.
Si Dade, si Babay nakikiharap dito sa mga tito at naglalambing sa Tito Becca.
Bella, ate ni.
<laughs>
<laughs>
Nandito na po kami sa Gumian. Tapos na kaming kumain.
Yes. Oo.
At si Mami Janet ay may ibibigay kay Kim.
Ito ay para kay Kim, galing kay Ma'am Joy at Hermar. At sila daw po ate ay hindi na makaka-attend sa July 4 at sila ay a-attend naman ng ibang reunion.
Oo, mayroong iba silang nauuhan.
Event. Kaya happy birthday kay Kim.
Ako natatanggap at si Mami ay nandun sa kay Teo at
Oo, si Kim ay kabila. Okay.
Nag-aalaga.
nagbabantay, ano.
May pinya pa yan, nasa sasakyan ko ini. Mamaya ko ibaba.
Thank you po kay Ma'am Joy at
May pinya pa po.
Kay Sir Mar.
Sir Mar.
Yes. God bless you more and more.
God bless po, Ma'am Joy and Sir Mar.
Thank you sa inyo.
<laughs>
Naglakbay.
Salamat. Yan ay kay Kim. <laughs>
Natatanggap ni Nini. Ibibigay. Pati yung mga matatanggap niya sa birthday niya. Sa kanya yung
Ano na.
Ay, ano tayo na rin. Tayo tapos na kumain.
Ay, sige.
At oh, wala na ditong kainuman si Becca. Dadalawa na sila ni Kaidro. Nag-alisan na. Kayo na lang lumipat, Becca, dito sa labas.
Si Daddy ay kakwentuhan lang yung kanyang mga kapatid. At maya-maya daw kami pauwi na, si Andres ay nagpe-play kasama si Talalay. At ito ay galing kay Nerly and Seth. Thank you. Ito daw po ay sariling pitas. Thank you, Nerly and Seth. God bless you more and more. Ayan mga kabeshi, may duck po dito. Oh. Pinapanood nila. <laughs> Andres, oh. Duck. What does the duck say? Quack. <laughs> May mga kalaro si Andres, oh. Mga kabeshi, nandito naman po kami sa bahay na ni Mader. Nanay and Tatay home. Ay is home. Bobby. That's Nanay. Bless na sa Nanay. Miss na miss. Miss na miss ang Nanay. Oh, yab Nanay, yab. Mabigat Nanay. Naku, mas dumoble yung bigat po na yan.
Oh, tingin ni Bobby.
Ang tingin naman ni Bobby.
Bobby.
Ay, love Nanay. There.
Kadali.
Ah, love Nanay. <laughs> Show Nanay your T-Rex. Andres. Show Nanay your T-Rex. Nanay. T-Rex.
Wow.
<laughs>
Saan galing?
Saan galing yan? Thank you, Lord. We're home. Dito na rin po si Mahal. Sumabay kay Tita Leia. Salamat po sa inyo pong panonood. God bless you all po more and more. Continue to like and subscribe mga kabeshi. Nanay, eto po, mga pinya.
Wow.
Lalaki.
Oh, lalaki.
Bigat. Opo. Sariling ani.
Saan galing?
Sa kina Ma'am Joy and kay Sir Mar.
Po, kayo na siya pipi.
Nanay, oh, may pasalubong si Andres at si Bobby, mga avocado.
Wow, Bobby. Thank you.
Nanay.
Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. Ephesians 4:2-3 NIV.